Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At uh, patuloy po nating binabati ang mga taga-subaybay gamit po ang radyo, Luzon, Visayas, Mindanao. Iba-ibang oras dahil iba't ibang mga partner stations ang meron po tayo. At uh, syempre, pagbati rin sa lahat ng mga sumusubaybay gamit po ang ating mga online platforms. Kasama po dyan ang nasa ibang uh, bansa, kaya ibang oras din ang kanilang pakikinig. Maraming maraming salamat po. Uh, sa ating pag-aaral, pag-usapan po natin ang panalangin. Bakit nga ba mahalaga ang uh, meron po tayong variety sa nilalaman ng ating panalangin? Alam niyo po ba na marami sa nananalangin, kahit yung mahabang manalangin, na kadalasan po, akala natin pag mahaba manalangin, madalas manalangin, eh yun ang prayerful. Pero ang totoo po niyan, depende sa content. Ano ba yung nilalaman ng iyong panalangin at uh, ano ba ang dahilan ng iyong pananalangin? Kasi tingnan nyo ha, may mga pagkakataon po na kaya mahaba ang panalangin, eh sa haba ng listahan. Di ba? Sa dami ng gustong uh, hilingin, sa dami ng gustong uh, uh, idulog sa ating Panginoon, ay humaba na ho ng humaba ang panalangin. Bagamat hindi naman po masama yung ating paghiling dahil yan naman ay isang biyaya at pribilehiyo na binigay ng Panginoon sa atin, napaka-importanteng makita, maunawaan na hindi lang po tayo nananalangin for the sake na tayo po ay uh, makahingi sa ating Panginoon. Sa madaling sabi, mga kapatid, ang panalangin po ay hindi dapat puro paghingi. No? Bagamat sabi nga natin, Panginoon naman nagsabi na pwede tayong humiling, pero hindi naman ibig sabihin na ang prayer po is just about asking God for things. Kaya nga kung maalala nyo, meron pong pattern, di ho ba, na ginamit, pero hindi naman ito necessarily um, formula para sagutin ang panalangin, and definitely hindi naman po ito ang uh, mismong pattern na binibigay sa atin sa Bible. But it's a useful guide, ano po, sa content uh, and even yung mga nilalaman ng ating uh, panalangin at yung attitude natin sa prayer. So tingnan po natin isa-isa. Yung una po is adoration, o ito yung ating pagpupuri sa ating Diyos. Bakit nga ba ito mahalaga? Alam niyo po, napaka-importante na sa ating paglapit sa Diyos, maunawaan natin na ang dahilan kung bakit tayo nakakalapit at umaasa ng pagtugon sa ating panalangin at uh, ano ba yung karapatan na meron tayo sa ating panalangin, ay sa kadahilanan po na tayo ay merong karapatang lumapit through Jesus Christ. At uh, hindi po ito dahil sa tayo ay mabait, mabuti, kundi dahil po sa ginawa ng Panginoon. So we have access to God through Jesus Christ. Kaya nga, pag nananalangin po tayo, we can call God Father. And when we end in prayer, we say, sa pangalan ni Jesus, o in the name of Jesus, Amen. Di ho ba? At yan po ay dahil sa kanyang karapatan, kaya tayo nakakalapit sa Panginoon. Sa ating mga sarili, eh, sino ho ba tayo para uh, dinggin ng ating Panginoon? Sino ba tayo at ano bang karapatang meron tayo para tayo po ay dinggin? Kaya yung pagpupuri, it reminds us that we worship God not only for what He provides, but for who He is. Hindi lang po yung kanyang ibinibigay, kundi sino ba talaga ang ating Panginoon? Uh, yan po ang napakahalagang dahilan kung bakit tayo mananalangin sa ating Panginoon. Ano? For who He is, not only for uh, what He has done. Kasi paminsan po, para bang nalilimit yung ating prayer, uh, even praise, uh, doon po sa mga kahilingan. Kaya paminsan mapapansin nyo, may mga taong nananawa sa panalangin kasi ang tagal-tagal na daw humihiling, hindi pa nasasagot, o kaya naman ay uh, may mga pagkakataon na kaya nananawa sa panalangin ay sa kadahilanan po na yung bang uh, mismong kahilingan, eh hindi iyon ang binibigay. So meron tayong in a way dinidictate na paraan ng pagsagot, uh, kalooban sa pagsagot at uh, panahon ng pagsagot. Yan po ang nangyayari. Kaya very important ano po na ma-realize natin yan, that He is sovereign. At the same time, mahalagang makita rin po natin na yung ating attitude sa prayer, yung ating pananaw sa panalangin, yung paraan ng ating panalangin, kadalasan po idinidikta ng ating doktrina sa panalangin. Ang Diyos ho ba ay mapagkait na Diyos na kailangang uh, suyuin para tayo po ay pakinggan? Ang Diyos po ba ay masungit na Diyos na kinakailangan po nating uh, alayan para tayo po ay dinggin? Can we actually manipulate God? Can we tell Him what to do? Ganyan po ba? Sapagkat paminsan, nakakalimutan natin o kaya naman ay baka akala natin na pag nananalangin tayo, mas marunong tayo sa Diyos and we tell Him what to do.
Kaya doon po sa adoration, we are reminded of who God is. Paminsan po, pag naalala mo kung sino ang Panginoon, manliliit na lang yung mga problema, eh, no? Paminsan ho, ganyan, di ba? Yung bang uh, pag hindi mo alam ang isang bagay, eh talagang apektado, problemado ho tayo. Totoo yan, kahit po yung mga araw-araw na kinakaharap natin, uh, namomroblema tayo because of our inability. Now, pag nilapit natin sa Panginoon, yamang sinasabi ng Biblia, no, na mahal tayo ng Diyos, His ways are higher than our ways, His thoughts are higher than our thoughts. Nangangahulugan po, we have peace of mind, at yung peace of mind na ito ay nagmumula sa katangian ng Diyos. Ika nga eh, maliit na bagay para sa Panginoon. Madalas ko pong nagagamit na ilustrasyon dito sa ating programa, yung kanya-kanyang mga katangian. Alam niyo po, ako ay, uh, ano ko eh, yung bang marami akong gustong uh, gawin na hindi ko kaya. Ano po, kagaya po halimbawa yung mga repair-repair na mga nasira. Minsan po, pagka ni-repair ko, lalong nasisira, ano? O kaya pag may binaklas ako, hindi ko naman mabuo. O kaya mabuo man, bakit may sobra o kulang na pyesa? <laughs> Yan ang, yan ang problema. Kaya minsan palaisipan palalo. So, there are times na yung simpleng bagay para sa mas marunong ay mahirap na mahirap para sa akin. Yung walang kabagay-bagay sa isang taong may kahusayan ay problemadong problemado na po ako doon. Kaya tandaan po natin na yung level ng pagharap natin sa problema ay resulta ng ating limited knowledge, resources, at maging ng ating uh, pananaw sa problema. At ang dinadalangin na nating Diyos ay Diyos na hindi nalilimitahan ng mga bagay na naglilimita sa atin. So anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin po nito, kung sa ating paningin ay tila suko na o kaya hopeless na, wala na, game over na, aba, sa paningin ng ating Panginoon eh, hindi pa ho ganon. Kaya nga napakahalaga na inaalala natin kung sino siya at pinupuri natin siya sapagkat yung pagpupuri sa Kanya habang nakikita natin ang kalakihan ng Diyos, abay nanliliit ang ating mga problema. Ano? Habang uh, nakikita natin ang pagmamahal, kadakilaan ng Panginoon, abay unti-unting nawawalan po ng, uh, ng uh, ika nga eh, pamomroblema sa mga kinakaharap sa kadahilanan po na mas nananaig ang katangian ng Diyos kaysa po doon sa ating mga suliranin. So that's number one, adoration.
Yung pangalawa is confession. Ano, bakit ba importante ang confession? Alam nyo sa Bible, ang kasalanan ay talagang hadlang. No? Sa aklat ng Pedro, sinabi po roon na pag yung husband ay hindi po niya tinrato ng maayos, hindi niya pinakitunguhan ng maayos ang kanyang misis, it becomes a hindrance to his prayer to God. So ang, ang ating pagkukulang sa ating misis ay merong epekto sa pagtugon ng Diyos sa ating panalangin. Hindi lang po yan, kundi pinapakita sa atin, di po ba? Halimbawa, ikaw po ay nananalangin sa Diyos, ang sabi sa Isaiah fifty-nine, one and two, eh kung meron po tayong mga kasalanan sa ating buhay, napapatanong tuloy ang propeta, sabi niya, ang kamay ba ng Diyos ay maiksi para tayo abutin? Ang kanya bang tainga ay hindi nakadidinig para hindi po malaman ang ating mga kahilingan? O, ang kasalanan po natin ang nagsisilbing balakid. At the same time, ito pong mga kasalanan na ito, uh, in a way, creates a distance between us and God. Ano pong ibig sabihin ng distance? Pag tayo po kasi ay intimate, malapit sa isang tao, madali nating maunawaan ang kalooban ng isang tao. Ganon din sa Diyos. Kung malapit tayo sa Diyos, we can easily discern and understand His will. O tingnan nyo ha, sa mga mag-asawa dyan at saka matatagal na magkakilala, minsan ho magkatinginan lang kayo para bang ang dami nang naipasang impormasyon, no? May nai-bluetooth na yata ano, sa isipan, uh, may na-download na. Kaya minsan nakakatawa yung mga mag-asawa, no? Lalong-lalo na sa kainan. Pagka akmang uh, kukuha na ng mga pagkaing makalangit, <laughs> ano ba yon? Yung mga pagkain bawal. Uh, pag isang tingin lang ng misis, eh, para bang lumilihis yung kamay at napupunta dun sa healthy food. O, di ba? Bakit? Eh kasi po, intimacy creates sensitivity. Kaya tayo rin, when we pray to God, ang totoo, pag malapit ang ugnayan natin sa Panginoon, alam natin eh kung ano yung kalooban ng Diyos. Kung hindi man natin alam at the moment, sensitive tayo sa kanyang gabay. At the same time, submissive tayo sa kanyang kalooban. Yan po ang isang bagay na nawawala sa isang pusong rebelde sa ating Panginoon. Hindi tayo maging sensitive, hindi natin ma-discern, at kadalasan po ay uh, mapilit tayo doon sa ating gusto kaysa po magpasakop sa kalooban ng ating Panginoon. Nakakalungkot pero totoong nangyayari yan. Kaya yung confession, kumbaga sa kalyo, ay tinatanggal yung kalyo ng ating puso. Inaayos ang ugnayan sa Panginoon at ginagawa tayong sensitibo sa kanyang mga paraan, pagkilos. At the same time, it also gives us humility to accept the will of God. Nakadalasan yan po ang nawawala.
Pag hindi nasagot ang panalangin sang-ayon sa gusto, panahon, paraan, nakukuha pa nating magtampo sa Diyos, pag-isipan ng Diyos o kaya'y sabihin hindi sinasagot ang ating panalangin. E paulit-ulit ko hong sinasabi dito sa ating programa na huwag niyong akalain na yun lamang panalangin na sinagot sang-ayon sa iyong kahilingan, eh yun lamang ang tinatawag at dapat i-consider na answered prayer. Maaari ngang marami ng ibang sagot ang Panginoon eh. Yun nga lang, hindi yun yung, yung gusto mo, hindi yun yung paraan mo, hindi yun yung kahilingan mo, at hindi yun yung panahon mo. So akala natin, hindi answered prayer, no? Minsan sasabihin ng iba, hinihintay ko pa yung sagot ni Lord. Eh baka mamaya sinagot na. Hindi nga lang sa timing mo. O kaya naman sinagot na, hindi nga lang yung inaasahan mo. Nakatingin ka sa kaliwa, eh sa kanan pala sumagot. Di ba? Yung mga ganun ba? Kaya minsan eh, tayo po'y na dadaig ng mga maling kaisipan na akala natin eh ganun-ganun lang yon. Kaya importante mga kapatid na ating mapag-isipan ito, maunawaan ito sa kadahilanan po na ang nais ng Panginoon ay uh, lumago tayong lalo sa kaugnayan natin sa Kanya. So yung confession makes us sensitive to God. Kaya nga hindi ba ang salamista ang sabi niya, "Search me, O God, know my thoughts, point out anything in me that offends you." Yan po ang napakagandang panalangin. Siyasatin mo ako, Panginoon. Tingnan mo, ano bang meron sa aking buhay na hindi kalugod-lugod sa inyo? Ano ba yung meron sa aking buhay na kailangan kong pagsisihan at talikuran? So, yan ang pangalawa. Yung pangatlo po ay thanksgiving. Ang pasasalamat ay isang napakahalagang bagay. Kasi po, ang totoo, ang pagpapasalamat is more of an attitude and perspective Uh, issue than um, blessing issue. Anong ibig sabihin? Hindi po ito tungkol sa natatamasa. Dahil minsan pag ang tao mareklamo, kahit marami namang tinatamasa, mareklamo pa rin eh. Hindi ba? Meron ganun eh. Kaya nga kung maalala niyo yung illustration, merong uh, isang basong uh, may lamang kalahati na tubig. Yung taong mapagpasalamat will focus on the half full content. Pero yung pong uh, taong hindi mapagpasalamat, ang tingin niya doon ay half empty. Ang nakikita niya yung kulang, di ba? Kaya hirap siyang magpasalamat. Ganyan po nangyayari. Kaya napakahalaga para sa atin ano, na baguhin ang ating attitude dahil sa totoo lang, ang dami naman talagang dapat ipagpasalamat. Isa pa, ang pagpapasalamat po ay isang paraan ng pag-alala.
Inaalala natin na hindi lang naman ito ang unang panahon na lumapit tayo sa Diyos, hindi ito ang bukod-tanging panahon tayo dumulog sa Kanya. Marami ng panahon, marami ng pagkakataon. At sa mga panahon at pagkakataong lumipas, ay nakita na natin kung paanong uh, sumagot ang ating Panginoon. Kaya yung pagpapasalamat po nakapagpapalakas din ng loob eh. Kasi totoo yan eh. May mga times na pag tayo po'y problemado, alam nyo, hindi naman sa walang pagpapala eh. Ang tendency kasi ng problem, doon tayo napifixate. Di ba? Parang yung illustration natin, masakit ang isang ngipin, isang ngipin. Hindi natin makuha magsabi, Lord, salamat dahil yung natitirang iba, eh hindi masakit. Salamat dahil ngipin ang masakit, yung paa hindi, yung ulo hindi. Di ba? Ay marami. Kaya lang nga, yun nga, kadalasan po ay masyado na tayong nakatuon doon sa, sa problem to the point that we become blind, unaware, or we lose sight or we lack focus on the other blessings that God has already given us. Nangyayari po yan at alam nating nangyayari yan. Kaya napakahalaga po ang uh, talagang uh, pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat. Yung bang may attitude na una, nagpapasalamat ka dahil inaalala mo yung mga nakalipas na biyaya. By the way, yung word na thank, if you trace the root word, ito daw po ay uh, merong kaparehas na root word sa word na think. So yung thank, pasasalamat, at saka think, pag-iisip, isa lang ang pinagmulan. Hindi ka pala pwede magpasalamat na hindi mo naiisip yung biyayang pinagkaloob. So, isa yan. Pangalawa, yung pong pagpapasalamat is also, tandaan niyo po ito, uh, a step of faith. Hakbang sa pananampalataya po ito. Na kaya ho tayo nagpapasalamat dahil tayo po ay humahakbang sa pananampalataya. Ang ibig sabihin po niyan, nananampalataya tayo that God's answers are always wiser than our prayers. So we pray and by faith, Lord, we thank you in advance. Kasi alam namin na anuman ang iyong maging sagot, ito palagi ang pinakamainam. So, kaya tayo nagpapasalamat. At the same time, isa pang mahalagang idagdag natin sa pasasalamat, kagaya ng aking nabanggit, eh minsan po yung bagay na ayaw mo nang ipagpasalamat, eh sa iba, ipagpapasalamat pa eh. Bigyan ko kayo ng illustration, ano? Uh, pamisa-misan po, pag nagtatapon ako ng basura, makakasabay ko yung nangangalakal. Yung itinapon mo na para sa iyo ay kailangan ng idispatcha, na talagang itatapon mo na. Pag nakuha ng iba, may nagpapasalamat, no? Mga karton, mga garapon, mga kung ano-ano dyan. Sa kanya, maraming salamat sa mga bagay na nakuha ko. Sa iyo naman, dapat maitapon na ito dahil basura na ito. Di ho ba? Kita niyo yung kaibahan ng perspective? Ano pa?
Ang pasasalamat po kasi ay hindi lamang uh, tungkol sa mga positibong nangyari. Uh, marami po tayong dapat ipagpasalamat na hindi na natin namalayan na hindi nangyari. Di ho ba? Paminsan po, akala mo simpleng delay, simpleng pangyayari, yun pala, iningatan ka ng Panginoon sa isang bagay na hindi mo na nalaman pero pinrevent niya na mangyari. Iniwasan niyang mangyari. So salamat sa Diyos dahil may mga ganun siyang pagkilos na tayo po ay nagkakaroon ng proteksyon na baka nga hindi na nga natin namamalayan pero sa kanyang kagandahang loob at biyaya ay ating naiwasan. Di ba? So yan po ang Thanksgiving. Uh, isa pa po na tatandaan, intercession. Prayer is not just about you. It's also about praying for other people. Lalapit tayo sa Panginoon, idudulog natin sa Panginoon ang ating mga kahilingan, at uh, pinapanalangin din natin ang kalagayan ng ibang tao. God has given us the privilege, the blessing of not only coming to Him with our personal concerns, but also with the concerns of other people. So, sa pamamagitan ng panalangin, we can be a blessing. Kaya wag ho nating sabihin na, pasensya na, ha, panalangin lang ang nakayanan. Eh, ang totoo, napakalaking bagay po noon. At uh, it's a joy that we can actually come to God in prayer. And uh, with the expectation that God will answer our prayer. Di ho ba? So, ayan po. And then finally, yung uh, letter S, so A C T I S, adoration, uh, confession, uh, thanksgiving, intercession, and supplication. Yung supplication po is all about coming to God with our needs. At ang napakagandang katotohanan, hindi pa man tayo dumudulog, alam na ng Panginoon eh. Ngayon siguro sabihin nyo, eh ba't pa tayo lalapit? Eh sinabi niya, lumapit tayo. <laughs> Sapagkat uh, alam ng Panginoon na yung ating pangangailangan ay isa sa mga paraan na tayo po'y lalapit sa Diyos to acknowledge that we cannot do anything and to acknowledge that God can do a lot of things more than what we can ask or imagine. Di ba? Ganyan ho. Kinikilala natin yung ating kawalan ng kakayahan at kinikilala natin ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Ganun yon. Kaya pag lumalapit tayo sa Diyos, we have to keep that in mind. Isa pang napakahalagang bagay about supplication, ito po ay nagpapaalala sa atin na even yung mga maliliit na bagay na paminsan po hindi na natin na masyadong naiisip, eh concern pa rin ng Panginoon sa ating buhay. Gusto niyang malaman ano yung pangangailangan. Gusto niyang malaman yung ating mga uh, kin- nakikitang uh, pangangailangan na dapat nating idulog sa Kanya. Kasi sa ating pagdulog, ina-acknowledge natin siya. We acknowledge who He is and what He can do. Kaya pag tayo po'y nananalangin, it's also a way of saying, Lord, alam ko, kaya ako sa'yo nananalangin kasi alam ko may magagawa ka, makapangyarihan ka, and I trust your wisdom. I trust your judgment. I trust what you can do. So we pray to God. Di po ba? Kaya napakagandang manalangin sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, uh, ang panalangin po ay isang napakalaking biyaya. Kagaya na sinabi ko, hindi naman nakukuha sa pahabaan ng prayer. Kung mahaba nga prayer mo, mali naman ang iyong pananaw sa panalangin, eh hindi rin po matuturing na prayerful. O kaya masabihin na nating malaman man ang iyong panalangin pero hindi naman tama ang iyong puso, then I would say uh, maaaring hindi pa rin talaga dapat maituring na prayerful ang isang tao pagka mali ang kanyang attitude sa prayer. So, sa ating panalangin, may we learn to experience what God can do. May we understand who God is, confess our sin, thank Him for all He has done, submit to Him, and always remember to pray for others as well. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Nawa ang ating mga napag-aralan ay magsilbing hamon upang tayo po ay matuto pa, lumalim pa, at maging uh, matatag sa ating kaugnayan sa Panginoon. And by the way, sa mga nagtatanong, paano ba masusubaybayan yung mga previous episodes? Pwede nyo hong puntahan sa seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page. Yung isa po, yung eleven forty-three D Z M R Facebook page. Yan po, uh, pagka in-upload po nila yan sa oras ng broadcast, pwede nyo pang balikan. At alam ko po sa ngayon ay isang buwan itatagal po yung mga episodes na na-upload dyan. So pwede nyo pong dyan pakinggan, pwede nyo balikan dyan, or maybe on a different time, dyan po ninyo sundan. Okay? So ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.